<laughs> Hello, ma'am. Ba't solo flight ka dyan, ma'am?
Solo lang.
Solo lang. Ayan, nagsusolo si ma'am. <laughs> Nagsusolo si ma'am. So, dito balikan natin yung mga tiga SM. Oh, ayan guys, oh. Oh, diba? Hello, ma'am. <laughs> Shout out sa mga <laughs> ayan si ma'am, oh. Ang ganda ng ngiti ni ma'am, oh. <laughs> Shout out yung iniwan yung mga ano dyan, oh.
Shout out mo daw yung 3.
Ano, ma'am? <laughs> Lahat hindi ko nadinig, ma'am. Joey Washington po sa YouTube. Oh, sa YouTube, ma'am. Ayan,
Ila-like na namin, follow.
Sige, ma'am. Salamat po. Ngayon pala nagpapasalamat na po ako sa inyo. Ayan.
Kain po tayo.
Ayan. Sa YouTube, ma'am, ha? Sa YouTube. So ayan guys, so mga tiga SM pa yung pumupunta rito guys. So sabaw-sabaw. Sabaw-sabaw muna sila. Ayan guys. Mainit yung sabaw, mainit ma'am. Baka mapaso po kayo. Ayan guys, so mga kasama natin. Ayan guys. Kulang pa lang, sabaw na. Sarap ng sabaw ng ano guys. Amoy pa lang. Oh, balik na lang kayo ma'am pag kulang. So ayan pa guys yung mga tiga SM pa. Ma'am? Ano ma'am? Take out ma'am. Dito ma'am. Asan yung nagte-take out? Doon mga yung ano si ate? O saan na yung take out? Dito na saan yung nagte-take out dito? May take out ba? Andun sa dulo? Nilipat na? Ay, nilipat na pala doon ma'am yung take out. Ayan si madam. Sabaw. Ayan guys. Baka po kasi malaglag. Yung mga tiga SM pa guys. Mga tiga SM pa. O ayan ang pila. So ayan. Kain-kain muna sila guys. Thank you, thank you very much. So ang dami pang dumarating. Ang haba pa ng pila guys. So ayan. Yan yung pila. So ayan mga tiga SM pa yan guys ha. Dito pa kumain. So ayan isa natin dito guys. Ayan si Madam Bulalo. Yung kanyang in-order. Oh. Oh, sabaw pa lang oh. Ulam na oh. So saan pa kayo? Oh, ayan si Sir, ngiti pa lang ni Sir, ulam na rin guys kasi may dimple. <laughs> Sarap yan, masarap yan. Oh, ayan guys. Hello sir. Ayan, si ma'am din oh. Ayan. May dimple din si madam pag ngumiti oh. Lahat sila eh. Lahat sila meron eh. May mga dimple eh. May mga dimple. <laughs> Dito yan ma'am, dito. Yung bulalo. Ayan si ma'am oh, diba? Oh, shout out sa mga boyfriend na iniwan. <laughs> Tuyo kayo kay ma'am ngayon. Oh, ayan, diba? Ayan, diba? Ang dami. Soft drinks ma'am doon. Oh, ayan si madam oh. Ayan, yan guys. Thank you, thank you ma'am. So, ayan guys, ang dami na mga kumakain ngayon. Thank you, thank you very much. Magandang tanghali. Hello sir. Si ma'am naman kanina pa yung balik ng balik. Yan o, kanina pa balik ng balik yan guys. Hindi lang yata apat na balik na yan si madam. Ang dami pa rin mga kababayan natin guys na humahabol sa pananghalian. Doon sir, soft drinks. Doon po. Soft drinks po, may soft drinks na kasama yan. So ayan guys, so ayan yung mga pila. O, ayan, di ba? Sabaw pa lang. Tapos sasabihin yung sir, walang lasa yung chicken ni Idol Diwata, eh puro kinuha nila.
Take out.
Yun nga guys, no, tingnan mo yung ating mga kababayan na nakapila. No, sinasabi nila walang lasa yung chicken ng ibang mga basher na nagpupunta diyan. Tingnan nyo, halos sila chicken ang kinuha kasi nga ang lalaki ng hiwa ng chicken, ang lalaki ng tipak. No, makikita nyo, puro chicken yung in-order ng ating mga kababayan na gustong kumain kay Idol Diwata. No, sino may sabi sa inyo walang lasa yung chicken? Tingnan nyo, halos lahat ng nakapila, chicken ang kinuha. Oh, may sabaw pa. O, saan nga pa kayo makakita niyan? Diyan lang yan kay Idol Diwata. Kaya gusto nyo kumain, punta na lang kayo para malasahan nyo kung gaano rin kasarap yung chicken ni Idol Diwata dyan. Oh, ano pang ginahambal nyo diyan? Sa mga basher niya, ano pang ginahambal nyo? O, te, oh, kaon na kamo dito sa Pasay City kay Idol Diwata para malasahan nyo, para mabalaan niyo na kung gaano kasarap yung kanilang chicken dito. O, ayan o, giikot ko kayo dito sa area ni Idol Diwata kung gaano ka ganda, gaano ka bait yung mga kanilang aplikante, ay mga ano niya dito, mga tao niya. Oh. Serbisyong totoo doon sa mga kanyang customer. Yan oh, yung mga customer na papa-thumbs up kasi nga okay yung lasa ng chicken. Tapos sasabihin nyo, lasang tuwalya. Ano bang klase mga meron kayong mga dila ah? Oh, punta na kayo dito. So na minsan na Kainisan, mga basher, no? Wala lang masabi. Sabihin na lang kung anong lasang tuwalya. Oh, sige, punta na kayo dito. Ayan, oh, araw-araw ako dito kay Idol Diwata, kaya alam ko kung ano yung nangyayari dito araw-araw. Ayan, oh. Oh, chicken na chicken, no? Juicy juicy. Tingnan niyo yung kanyang ano, yung tao niya napapakanta pa. Kaya dinab ko lang muna kasi may kumakanta dyan na hindi ano, hindi song ni Idol Diwata. Iba, baka makopyright pa tayo. Oh, ayan, oh, ikot ko kayo. Ayan. Oh, sabi niyo wala nang tao. Yan, araw-araw yan. Ganyan ang taong dumarating dyan. Ang tingin niyo dyan, mga anito, mga poste na kumakain ng chicken ni Diwata. O, ayan, oh, si Iser. Hinahanap pa yung ating channel para mapanood daw nila. Mabalaan nila doon sa mga kanilang mga kasama na isog sila na nakarating sila dyan kay Idol Diwata. Ipagmalaki daw nila, no? Ayan. O, hinanap yung ating YouTube channel. Ipakita daw nila kasi i-upload ko to para makita daw ng kanyang mga pinsan dyan sa ano, sa ibang lugar, no, sa Kabisayaan. So i-send down nila yan kaya hinanap yung ating YouTube channel. Kaya maraming salamat, sir. O, ayan na, oh. Sige pa.
Ayun o, ayan.
Ayan, sir.
Follow mo lang, pre. Follow.
<laughs> Ayan si sir, hinahanap yung natin yan.
Follow mo lang ngayon. Ay, ito,
<laughs> Saan ba yan?
Shout out po. Shout out sa pamilya ko.
Sa ano, sir? Sa
Sa
sir?
Miss na namin kayo. Subscribe.
<laughs> Subscribe. Thank you, sir. Thank you. Thank you.
Boss.
<laughs> So, ayun, guys. Subscribe din si sir. Naghanap tayo. Dapat tayo mapagpagawa tayo ng sticker. So, tingnan na uli natin. Iba naman yung iniihaw dito ni Idol. Oh. Barbecue naman yan, guys. So, ayan, oh. Barbecue naman. Ayan. Ang sarap po ng barbecue nila. Ang lasa. So, ikot tayo dito, guys. So, walang sounds, no? Naubos yung sounds. So, dito tayo. Ikot tayo dito, guys. Mamaya-maya uuwi na rin tayo. Yan nga si madam, oh, nagsusolo. <laughs> Hello, ma'am. Ba't solo flight ka dyan, ma'am?
Solo lang.
Solo lang. Ayan, nagsusolo si ma'am. <laughs> Nagsusolo si ma'am. So, dito balikan natin yung mga tiga SM. Oh, ayan guys, oh. Oh, diba? Hello, ma'am.
Hi!
<laughs> Shout out sa mga <laughs> ayan si ma'am, oh. Ang ganda ng ngiti ni ma'am, oh. <laughs> Shout out yung iniwan yung mga ano dyan, oh.
Shout out mo daw yung 3.
Ano, ma'am? <laughs> Wala, hindi ko nadinig, ma'am. <laughs> Joey Washington po sa YouTube. Oh, sa YouTube, ma'am. Ayan, ma.
Ilalike na namin, pa-follow.
Sige, ma'am. Salamat po. Ngayon pala nagpapasalamat na po ako sa inyo. Ayan.
Kain po tayo.
Ayan. Sa YouTube, ma'am, ha? Sa YouTube.
Yes po.
Ayan, ma'am. Picture natin sila. Yung gagawin kong thumbnail, ma'am, kayo, ah. Gagawin kong thumbnail. Pwede? Pwede, ma'am. Ah, sige, yan. Yan. 1, 2, 3.
Ayan guys. Ayan, mga kasama natin dito. Thank you, thank you. So dito tayo dito guys. Ikot tayo dito. So balik tayo dito guys. Balik tayo dito. Ayan. Thank you, thank you very much. <laughs> Dito si ma'am. Sabaw daw si ma'am, sabaw.
Ay, konti na yung sabaw ko kanina.
<laughs> Nabitin si ma'am ng ano, sabaw sa ano. So yan guys, so nabitin pa si ma'am dyan sa sabaw ng pares niya. Kaya <laughs> nag-request pa sa isa na masarap daw yung pagkakatimpla ng sabaw ni Idol Diwata. So yan, sasabihin nyo, walang lasa yung sabaw. O ayan o si ma'am oh. Bumalik pa para mahingi uli ng sabaw at lalagyan niya daw uli ng silit kalamansi. Yan lang ay ulam na, sapat na sa kanya. O. Diba? Ganyan kasarap magluto yung recipe na pinagkakatiwalaan ni Idol Diwata guys. Kaya kung ano pang hinihintay nyo dyan, kaysa magngangaw-ngaw kayo, manood kayo at pumunta kayo dito kay Idol Diwata, kumain kayo para kayo ang makasaksi kung gaano kasarap ang Pares Overload ni Idol Diwata. No, ayan, wala si Idol Diwata dyan ngayon guys. May pinuntahan sila, no, dyan sa parting Pasig. Kaya sigurado ang inaayos niyan ay mga pagtulong dun sa mga nasalanta ng bagyong Carina. Kaya wala si dyan. Yan, mga parating pa oh. Mga pamilya. Magaganda pa ng mga sasakyan ng mga dala. Ibig sabihin, mayayaman yung mga yan. Gusto matikman yung pares ni Overload ni Idol Diwata. O ano kayo ngayon? Saan pa?